Roble ang decision na mag-withdraw tayo sa uh, I C C. So, dapat intindihin ng mga abogado yan, pati sila, they should, ay ko naman, General Torre, sabihin mo sa inyo, sabihin mo sa, duma-, nagdadala ng kaso dito, sir, tawagan mo sila, sabihin mo, ano ba to? Ah, uh, may, may, may variance kasi. Pero kung sasama ako sa iyo, huwag kang magtingin dyan, sasama ako sa iyo.
Yes, sir. Thank you, sir. Maraming salamat, sir.
Total, nandito naman tayo sa government facility.
Yes, sir.
So, escape is not a problem. Impossible dream. Oh.
Thank you, sir.
Huwag ka lang maapurado. Ang akin lang, I might not uh, have the chance anymore to lecture on you na the serious implications nito.
Yes, sir.
We have withdrawn and then you would allow it to be brought to a body of which we are no longer a member. Isa yan. Sa, kaya sabihin mo din sa prosecutor, uh, sabi ni Mayor, kindly ponder on this seriously. Back, oh, back, oh, alam, alam, alam mo man, nabasa mo man siguro, withdraw na tayo sa international body na hindi tayo membro.
Makakarating, sir.
Kung balang araw, per chance, kung isa sa inyo magkakaroon ng kaso, at uh, joking ko yung mga poli- politika to, ay, alam mo naman politika ito. Sabihin ko siguro, doon mo, hatakin mo yan doon sa, maligayahan kayo niyan. I, I'm reminding you, not, not, not because I, I want to, I'm not berating you actually. I'm giving you a lecture na ponder on it seriously because uh, magkakaroon ito ng implication. Una-una, I don't know about, but my family, lalo na si Vice President, Eh, ikaw bukas ma magpresidente yan. Or on a longer term, kung tatakbo yan, mananalo yan dahil nga sa ginawa ninyo tuloy na ano. Hindi kasi ako ang nakiusap. Kung ako ang kausap mo kanina sa sabihin ko sa iyo, sa iyo kotse mo, dali sa ano, sasakay ako.
Yes, thank you, sir. Andyan, sir, may bus tayo, sir, sa labas. Kasama, sir, ang family mo, sir.
Hindi, hindi, hindi ko na, wala, wala.
Four of you.
Iiwan ko na.
You can have a choice of three other companions, sir.
Hindi.
Please.
Wala. Uh, abogado.
Yes, sir.
Wala, wala man kayo mga ano. Wala, wala. What's the worst that, eh, kasi ito rin, ano. What's the worst that they can,
Kaya asa siya? Hague.
eh, malayo masyado yung Hague.
Kaya doon ka nga dalahin eh.
Hindi nga papayag ang
Yun ang sinabi ni General Torre.
uh, that is